Nakakarinig na ako na nagpa-plan sila na mag-separate.
Isang gabi, nakapanood si Nadine ng The 700 Club Asia.
Then sabi po ni Peter Kairuz na kung ikaw may problema ka sa family mo, aayusin ng Panginoon yan. Ako yung kinakausap dun sa prayer na yun ah. Na parang nagkaroon ako ng comfort, naiyak ako. May lumabas na number sa screen na if you need prayer, ganyan.
9 years old si Nadine nang tumawag siya sa CBN Asia Prayer Center para humingi ng payo at panalangin. Matapos nito'y naikonekta sila sa isang Kristiyanong simbahan. Pero tuluyang naghiwalay ang kanyang mga magulang. Napabarkada si Nadine, nabuntis sa edad na 14 at napasok sa abusive relationship.
Sabi ko, "Lord, ayoko na. Pagod na ako." Very clear sa akin that time. And dito lang ako. I'm with you. Ang bata ko pa lang nun, pinakilala niya na yung sarili niya eh. Hanggang ngayon, nagtutuloy-tuloy siya sa buhay namin.
Bumalik si Nadine sa Panginoon hanggang sa nakilala niya si Albert na buong pusong nagmahal sa kanya at sa kanyang mga anak.
Buo na ako. Redeem ako. Na-restore ako. Kasi si Jesus lahat yun.
Maraming maraming salamat dahil pinili ninyong maging daluyan ng pagpapala. Through your monthly giving, our kababayans in need have access to a 24/7 prayer center. We are also able to showcase God's redemptive love and lives are transformed. To continue partnering with us, send your support by scanning our QR code. Thank you so much and God bless you.